Celebrity Collab Edition. Sino siya? Walang iba kundi ang stunning at multitalented actress na si Gabbi Garcia. Kinumpirma ang kapanapanabik na balita sa pamamagitan ng kanyang post sa social media na nagsasabing, "I'm beyond excited to announce that I'll be one of your hosts for the upcoming Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition." Nako, Gabbi! Kami rin ay super excited na makita kang mag-host sa bahay ni Kuya. Pero teka, alam niyo ba ang fun fact na shinare ni Gabbi? Noong dalawang libo at labindalawa pala, nag-audition siya para sa P B B Teen Edition Season four. Pero hindi siya napabilang sa official housemates noon. Ngunit fast forward to dalawang libo at dalawampu't lima, hindi bilang housemate, kundi bilang isa sa mga host ng programa. Fate talaga, di ba? Kung matatandaan ninyo, ang P B B Teen Edition Season four noong dalawang libo at labindalawa ay naging stepping stone para sa maraming sikat na personalidad ngayon, kabilang sina Joy and Jai Agpangan, Kit Thompson, Karen Reyes, at ang grand winner na si Myrtle Sarrosa. Given her experience bilang isang actress, model, singer, at host, walang duda na si Gabbi ay isang perfect choice para sa P B B Celebrity Collab Edition. Hindi ito isang beses na nag-host siya ng isang major event, kilala rin siya sa pagiging host ng The Atom Araullo Specials at iba pang G M A programs. At now, si Gabbi ay makakasama ng mga veteran P E hosts. Sino kaya ang magiging co-hosts niya? Mukhang exciting ang magiging lineup. Ito rin ay isa na namang patunay ng lumalakas na partnership sa pagitan ng A B S C B N at G M A Negatibo pito. Matatandaang nagsimula ito sa iba't ibang collaborations tulad ng Unbreak My Heart at iba pang Kapamilya Kapuso projects. Ngayon naman, ang P B B Celebrity Collab Edition ang magpapatibay pa ng kanilang pagsasama. At hindi lang ito basta-bastang season ng Pinoy Big Brother, ito rin ay isang espesyal na edisyon para ipagdiwang ang ika-negatibo dalawampu anibersaryo ng reality show na minahal ng buong Pilipinas. Sino kaya ang mga celebrity housemates na papasok sa iconic na bahay ni Kuya? Ano ang magiging bagong twist sa game? At paano haharapin ni Gabbi ang kanyang unang season bilang P E host? Nako, siguradong marami tayong dapat abangan. Tingnan naman natin ang mga reaksyon ng netizens. Marami ang natuwa at sumuporta kay Gabbi, tulad ng isang fan na nagsabi, "Finally! Perfect choice para sa P B B.
Another comment reads, "Dream come true ito for Gabbi. Super excited for this season." Kaya mga kapamilya at kapuso, mark your calendars at i-follow na ang official social media pages para sa mga latest updates tungkol sa P B B Celebrity Collab Edition. Siguradong hindi tayo bibiguin ni Gabbi Garcia at ng buong P B B team sa isa na namang epic season. Don't forget to like, share, and subscribe for more updates on your favorite Filipino celebrities and entertainment news. This has been Inquirer, brings you the hottest news in showbiz. See you in the next video.